Eh, pare, malaki nga. Kaso, di mo man lang binalot. Hindi na surprise yan. Kita na agad ng bata. O sige pare, cash na lang. Wala bang cash dyan? Ba naman yan pare? Sa dami-dami niyan, isa lang yung sa anak ko. Tsaka pare, tingnan mo. Ganda-ganda ng bahay mo, gaganda ng mga gamit niyo. Oh, may trabaho na yung dalawang anak mo. Pare naman, mukhang dinidiktahan mo ata si Mare pagdating sa akin eh.
Ay, naku, Mare, hindi.
Ayan, gusto mamaya.
Oo, kuya. Malamang yan.
Oo, malamang. Dami niyo pa namang inaanak.
Ikaw na pala ang may-ari ng regalo ng mamasang ko. Oh, what's up you guys? Okay na?
Opa, kompleto na yan eh.
Ba, para tayo mamimigay ng ayuda. Eh malamang maya-maya atake na yung mga magki-claim niyan, no? Dami yung inaanak. Puro kayo atin eh, ha?
Tao po, pare. Merry Christmas. Yun, buti na lang. Bukas na sila agad, oh.
Ako, yan na nga. Kaso pa yung kumare ni Mamang Balagbag.
Ay, oo nga. Ang ingay pa naman yan.
Ayan yung pogi inaanak ni Mama. Kasi yung nanay parang hype beast.
Yung nga anak, oo nga, yung kumare nga ng nanay mo to na ano.
Parang magbibibiyan pa si pare, ah. Pare, pasok na kami, ah. Bukas naman yung pintuan nyo, eh.
Naku, nagsariling kusa na pumasok oh. Sinasabi ko, ito na.
Tigal.
O pare, nandiyan pala kayo eh. Kanina pa kami tumatawag dun eh.
Tingnan na, para sabi ko para may tao nga, kaya papunta na ako, Mare.
Ang sumasagot eh. O, bless ka kanino.
Uy, ito na ba yung pogi ah?
Oo, pare.
Pumunta ka.
Pare, maganda ng paganda yung bahay natin ah.
Ay, hindi Mare, ganun pa rin. Bagong pintura lang kasi. Alam mo naman pag magpapasko, nagpipintura kami.
Tsaka mukhang ang dami atang regalo dyan. <laughs> Iba talaga pag mga big time, no?
Hindi naman. Kasi itong dalawa, eh, kahit ata hindi pa pinapanganak, inatin na yung binyag eh. Kaya dumami na yung ano, Mare.
Eh, syempre, talagang maaluwag-luwag na talaga kayo ni Mare eh. Dalawa na yung nagtatrabaho, si Mare.
Oo.
Sa ibang bansa, o si Amanda na lang yung pinapaaral mo. May pensyon ka pa.
Ah, kaya awa ng Diyos, Mare, kasi nga, alam mo na si Lord, pagka babait tayo, kaya itong dalawa, tama, nakakatulong na, Mare. At teka, eh, yung kay Kuzma, hindi na namin binalot eh, kasi malaki. O, upo muna kayo, Mare. Upo muna kayo, ha? Teka, teka, hanapin ko lang dito. Asan ba yung kay Kuzma? Nakamalaking, ay, ito pala. O, ito. Ito, Mare, yung kay Kuzma. Oh. Oh, di ba? Laki niya, na. Eh, siyempre, paboritong inaanak yan, Mare. Kaya, oh. Gusto mo ba? Oh, di ba?
Eh, pare, malaki nga. Kaso, di mo man lang binalot. Hindi na surprise yan. Kita na agad ng bata.
Eh, kasi Mare, rush na rin eh. Eh sabi ko, maganda naman yung package, tsaka may handle naman siya. Tsaka parang mas pogi rin, kahit pagdala nyo sa ibang bahay, medyo okay yung ano.
Hindi, syempre pare, maganda pa rin yung binubuksan niya. Yung ginagano niya, sinisira niya. Hindi yung ganyan. Tsaka, ito lang ba pare? Wala na ba dyan?
Eh, may mga pangalan na lahat yan, Mare. Sa inaanak nila yan, tsaka mga ibang inaanak pa eh.
Diyos ko, ano ba naman yan pare? Sa dami-dami niyan, isa lang yung sa anak ko.
Bawi na lang siguro next time, Mare.
Ayan ah.
Medyo mahal din naman niya, Mare, kung...
Tsaka, o sige pare, cash na lang. Wala bang cash dyan?
Mare, yun nga eh. Actually, ito mga pinamili nila, mga tagsi 50, 30 lang yan eh. Yung sa anak mo, Mare, talagang tinaasan ko presyo niya kasi nga, special yan sa amin.
Aba, natural pare, no? Best friend ako ng asawa mo eh. Natural, mamahalan niyo yan. Tsaka teka lang pare, grabe ka naman. Wala bang pa-cash dyan? Ninoy Aquino, tatlong Nino. Eh, pag si misis mo yung nag-aabot sa akin, bukod sa may regalo na, may cash pa. Pati ako, merong regalo eh. Ikaw, isang piraso, pinagmamalaki mo. Diyos ko, malaki lang yan. Pero, mura lang yan eh.
Mare, pasensya na. Yan lang talaga yung nakayanan eh. Kasi inati ko lang muna yung mga budget para sa iba pang inaanak eh.
Pare, umeffort pa ako, no? Nag-grab pa kami ng inaanak mo para lang makapunta rito sa bahay niyo. Ang layo-layo nito sa amin. Tapos ganyan lang. Tsaka pare, tingnan mo. Ganda-ganda ng bahay mo, gaganda ng mga gamit niyo. Oh, may trabaho na yung dalawang anak mo. Pare naman, mukhang dinidiktahan mo ata si Mare pagdating sa akin eh.
Ay, naku, Mare, hindi. Pagdating sa ganyan, wala naman akong ano, basta kung sino gusto niyang bigyan, talagang nakabudget lang kami, Mare. Tsaka, Mare, maiba tayo ah. Kasi parang tight na tight ka ata ngayon. Parang medyo, okay naman trabaho ni kumpare, di ba?
Oh, bakit?
Hindi kasi kahapon, nabasa ko yung post mo. Sabi mo, answered prayers, tapos parating na yung maraming biyaya ka mo. Eh sabi ko nga kagabi, sabi ko, yung kumare ng mama nyo na ano, parang ito na. Parang okay na yung buhay niya. Tapos Mare, parang,
Ito naman pare, siyempre gangster tayo eh. Mga gano'n, mga keme-keme lang yun. Ikaw naman. O di ba, pati nga ikaw naniwala. Eh ano mo naman yung totoo pare, medyo ano tayo eh. Sige na pare, kahit pang-grab na lang, pahingi kami.
Mare, wala talaga eh. Nag-grab ka pa. Sana, tinan mo, Mare, ang kapal ng blush mo tsaka lipstick mo, tapos parang, <laughs> hindi, pasensya na, binibiro lang kita. Gusto ko, alam mo naman tayo, magtropa tayo, di ba? Parang sa kapal ng blush on mo tsaka lipstick mo, parang hindi bagay na parang walang-wala yung mga tono mo ngayon, Mare.
Ako naman, pare.
Dapat,
Papakailaman mo pa yan? Ito naman, oh. Eh, kayo nga, eh, nung time na bago-bago kayo ni Mari. Ako yung halos mag-ano sa inyo kung bakit naging kayo, eh. Tapos, ito lang, maliit na bagay, hindi mo maibigay.
Mare, ito naman, eh, lahat naman na nakikita mo, talagang best friend mo yung kumari mo. Nakita mo naman kung ano yung mga pinagdaanan namin. Hindi naman namin ito nakuha na parang pinangutang lang namin o nagyabang-yabang lang kami dyan. Mare, talagang dugot pawis naman to, Mare.
Mga ba? Papaliwanagan mo ba ako ng ganyan? Wala akong pakialam sa ganyan-ganyan mo, pare. Ang akin, bigay mo sa amin yung tama. Kung ano yung para sa inaanak nyo. Hindi yung mapapaliwanag ka pa sa akin. Hindi ka na nga anak. Ang sinasabi.
Yung cellphone ni Mare. Siguro pag ano, ihabol ko na lang sa ano, sa New Year, ha?
No, pare, habol-habol. I-gcash mo na lang, ha? Pati yung pagbablush on ko, papakailaman mo pa. Diyos ko, ha?
Dali na naman tayo, no?
Papa, ba't ganun siya, no? Parang kailangan niya sa pilitan.
Eh, yan kasing kumari ng nanay nyo na yan. Ano na, panahon nila, mga batang hamog kasi sila. Eh, hindi naman lahat ng batang hamog, ganun pa rin yung ugali. Kita mo nanay nyo, di ba? Nakapagpamilya na. Siyempre, pag namuhay sa pagkagangsta-gangsta, yung mga tumatandang parang akala nila pag nakita-kita pa rin sila ng mga dating barkada, yung mga gangsta treatment pa rin na parang bulagsak, yun, parang ganun. So, parang hindi niya natanggal yung pagiging ano niya, standby effect niya. Kaya ganun talaga siya tuwing Pasko. Kita mo, di ba? Parang kulang na lang, singilin tayo eh. Parang bilang na bilang niya kung ano yung meron tayo ngayon eh. Samantalang,
Kaya nga eh.
yun yung gagayahin ha. Mahirap eh. Kita mo na.
Di talaga pa.
Parang hindi bagay sa kanya yung forma niya, di ba? Parang alam mo yung mga tao na parang ang forma-forma, tas yung mga post, puro blessing. Pero pagdating sa personal talaga, broke na broke, di ba? Kita mo yung formahan, di ba? Naka-crop fat. Tapos yung short kulang na, pag nalagyan ng apelido dito yon, parang boksingero na eh.
Pero pa?
Boxing eh.
Di ba? Kulang na lang hand wrap eh. Mario Joseph, sige, hintayin na lang iba, ha? Huwag niyo gagayahin yan, ha?
Nasi pa.
Respeto pa rin, kahit makita niyo sa kalye, ha?
Opo pa.
Importante rin yung kinakapatid niyo. Kasi yun naman talaga yung ano namin. Kahit ganun medyo bulagsak talaga, medyo balagbag yung nanay, yung anak pa rin isipin natin, ha? Tsaka lagi niyong tatanda mga anak, mas masarap magbigay sa hindi palahingi. Mas masarap makinig sa hindi nagpaparinig. Mas masarap maawa sa totoong taong nagpapakatotoo.
Baka mamaya pag makita mo sa kalye, bigla mong ganun-ganun. Huwag ganun ha. Sige na, ano mo na ako ha? Bibili mo na ako.